Dahil birthday ko, manlilibre si Kuya. <laughs> Magki-KFC kami, guys.
Ayan na nga, umalis na kami. Papunta na kami sa KFC. Ayan. Malapit lang dito, ilang seconds lang makakarating ka na. Ayan, oh. Kita mo? <laughs> Sandali lang, na KFC na agad. Nagmamadali na rin kasi kami. Gutom na talaga, as in, gutom na gutom na. At may mga kababayan tayo nagtatrabaho dito sa KFC.
<laughs> Okay lang pala yan. Say hello. Ayan. Yung ano lang, puro ano lang, puro Wicked Wings lang. Well, ay, sorry, I thought you were the Filipino.
Nahawaw, mali pa ako. Akala ko yung kausap ko, yung Pilipina pa rin. Hindi na pala, ibang lahi na pala yung kausap ko. At pagkatapos nga pala namin nito, ayan o, dito. Pagkatapos namin nito ay nagpunta na rin kami sa Fish and Chips para bumili ng chips para i-partner namin sa ano, sa Wicked Wings. Ayan. Malapit lang yun dito rin na ano, sa ano namin, sa trabaho namin. Ayan, ito na nga, nasa Fish and Chips na kami. Bibili kami ng ano, ng chips para partner sa Wicked Wings. Ayan, hindi ko sinabi sa may-ari na ano, naka-video ako. Akala niya naglalaro lang ako ng sa cellphone ko. <laughs> Ayan, yun, nagluluto yung mag-asawa. Yan na, nakarating na kami dito sa trabaho. Ayan, no? Si Kuya nagmamadali, gutom na.
Yan, naghanda na ng lamesa.
<laughs> Ayun na nga, habang hinihintay namin yung mga kasama namin na naghuhugas ng kanilang mga kamay. Ayan, sila Kuya naman ay nag-prepare ng aming pagsasalu-saluhan. Wicked Wings lang naman ito at saka fries and coleslaw. Yun lang naman ang aming nakayanan. Maraming salamat sa mga kasamahan ko na nag-ambag-ambag para mayroon kami pagsasaluhan sa araw na to as a celebration of my birthday. Kaya yan, thank you guys so much. Ayan, sa inyong lahat. Bali, tatlo lang kami mga Filipino nagtatrabaho dito. Bali, apat pala. Doon sa ibang division, mayroong isang Filipino. Pero sa amin, ano, tatlo lang kami na Filipino. Si Kuya Alex, si Ro, at saka ako. Ayan. Napakasarap nilang kasama kasi mga ano, puro mababait. Si Kuya Alex, yan naman siya ay 2015 ko pang kaibigan. Siya yung kuya ko dito at saka yung asawa niya, yung ate ko. Super bait nila. Ayan naman si Greg. Yan si Greg naman ay Filipina rin ang naging asawa niyan.
Thank you, everyone. Wala na, oh. Ay, sorry.
Happy birthday! Thank you. Kami kaya pagkaon ba? Murag ka na kuan, murag biha.
Ayun na nga, natapos na ang aming tanghalian. Kaya maraming salamat. Picture-picture muna. Thank you guys so much for watching. Thank you sa inyong mga suporta. Thank you so much. God bless. And please keep safe, everyone. Thank you. God bless everyone. Love you all.